May atay, kunting karne, laman, saka chicharon.
Patindog.
Yun. Promising. Basic lang pero mukhang okay.
May sibuyas?
Oo naman. Baka daw makaiyak eh.
Okay. Okay na nga. Mas masarap kung may kanin.
<laughs> Yeah. Hindi malasahan.
Sarap.
<laughs>
Sayang.
Okay. Ang side. Solve. Good morning mga kapatid. Tayo ay maglolomi hunting ngayon. First lomi for year 2024. May mga nadaanan kaming lomi banda din sa Sabang Munting Pulo. So hopefully masarap sa kabukas ang store nila. Masarap po kaya din eh. <laughs> Testing.
Sana'y masarap.
May problema tayo mga kapatid. Closed. <laughs> Pero minadaanan tayo yung Kanto Lomi House by LBN. Favorite namin Lomi yung LBN sa may Levittown. Punta tayo ngayon dun sa Kanto Lomi House. Favorite namin LBN. Lagi namin pinupuntahan sa Levittown. So tingnan natin
Hindi pala ako naka-seatbelt, Daddy.
kung masarap yung lomi nila dito para hindi na tayo lagi lalayo pag nasa Lipa.
Kunin mo muna.
Malapit to sa amin sa bandang Sabang. Kanto by LBN. Nasa kanto kasi siya nito isang subdivision.
Ay, sarado din.
Hindi, bukas siya kanina. Too bad mga kapatid, tayo ay pupunta doon sa sunod nating Lomi destination. Wala daw Lomi din sa kanto by LBN. So hopefully itong una nating nadaanan na huli nating pupuntahan ngayon ay masarap. May ano eh.
Sana open.
Bukas sila. Ang problema, walang parking. So let's see.
Bukas ba?
Hindi kami nakapunta dun sa kabila. Ito ang aming napuntahang Ina's. Dahil nang hindi na may parking. So hopefully, masarap ang ating putahe din. Parang menu. Nanay.
Pinggan.
Atay. Kunting karne. Laman. Saka chicharon. Yun. Promising. Basic lang pero mukhang okay. Nagayat pa ang kalamansi. Saka sana may sibuyas.
Sibuyas. Nita, dapat meron. Hindi kumpleto ang lomi pag walang sibuyas.
Meron, ginagawa nga. Pwede na.
May sibuyas?
Oo na. Baka daw makaiyak eh.
Walang toyo.
Kami.
Walang toyo dun.
Hintay ka man, ang dami yan. Saan damakmak yan? Oh, pigay mo na lang.
Wait lang, wait. Hindi ko mapiga ng ayos. Okay. Okay na nga. Mas masarap kung may kanin. <clears throat>
Sumataho.
Hindi.
<laughs> Yeah. Hindi malasahan.
Sarap.
<laughs>
Sayang.
Okay. Ayan, side. Solve. Ayan, ang ganda ng kamay, oh. <laughs> Masarap nga ang lomi din eh. Meron pala silang nilalagay na ano, parang laman loob, may binubong, parang tinadtad na parang bituka. Yung solve.